Narang akong mga pinanser, oh. Sa may mo napilian? Sa may mong order ba?
Kuan. Atay.
Atay sa wakwak.
Atay. Atay sang buntis.
Ayan ang mga pagkain nila dito. Masarap naman. Kung gusto, kung gusto ninyong kumain dito, marami dito, oh.
Magkanin ka ma? May kanin kayo, te? Magkanin ka?
Magpili lang kayo. Oh, ayan.
Magkanin ka, day? Magkanin.
Dami ding mapilian. Ano in-order mo dyan?
Ayun, sa atin yan.
Ayun, ayan na. Kakain na. Ang tagal.
Ay, sorry naman. <laughs> Okay lang.
<laughs> Ano, didi ka magkuan? Kanon.
Kanin. Ay, nayabo.
Wala nga nayabugot ka na.
Libre man ang suka. Nabuslot.
Buslot siya.
Dili na alog.
Naalog.
Kanin ate.